Mayroon tayong manok, three ports. Uh, three ports is seven hundred fifty grams. Ayan, pinigaan natin ng kalamansi at syempre nilagyan natin ng maraming paminta. At syempre pampalasa, magic sarap. Kunting asin, Maggi seasoning. At syempre i-marinate lang natin siguro at least kahit kalahating oras lang. Cornstarch, harina, paminta, kunting iodized, paminta ulit, paprika, ayan. At syempre yan po yung gawin nating breading mix, dry breading mix na doon natin i-coat ang ating pang crispy chicken. So ayan na nga, pinirito na natin ating crispy chicken. Ayan, at siguraduhin lang natin na lutong-luto pati ilalim, huwag natin biglain mga idol. So ayan, luto na nga ang ating crispy chicken. So uh, tabi muna natin. Gagawa tayo ng masarap na sauce, pero pang kanto style, at hindi masyadong magastos. So mayroon tayong cheese, kalahati lang gagawin natin. Siyempre, konti lang naman yung manok natin. So ang gagawin natin, hinati-hati lang natin. Nilagay natin sa pinagpapakuluan nating tubig at hayaan natin siyang malusaw. Maigi kung yung gagamitin natin rito ay quick melt cheese, kaya lang siyempre pang kanto style lang yung ating cheese sauce, so hindi na. So meron tayong cheese powder, siyempre pampalasa, pampasarap yan. Ginagamit natin yan sa ating mga pang french fries. At lusawin lang natin maigi yung ating cheese. At siyempre mas masarap kung mayroon tayong evap milk. Ayan, mas marami, mas masarap. At syempre isang kutsaritang asukal. So optional, kung ayaw ng konting asukal, pwede naman kahit hindi na. Taluin lang natin, mix-mix lang natin at medyo naluto na yung ating mga sangkap. So lagyan na natin ng cornstarch at palalaputin natin ng kagaya niyan. So ayan, luto na ang ating masarap pero tipid at kanto style cheese sauce na pwedeng pang negosyo mga idol. Ayan, sa mga nagbabalak magnegosyo, ito ang gawin nilang pinaka-sauce sa kanilang mga panindang pagkain. So ganito lang ating sistema. Diskarte na napakadali at napakasarap. So ayan, pwede na po tayong kumain kasama ang ating crispy chicken with matching cheese sauce na murang halaga. Ayan, pang budget meals mga idol. Ayan, napakasarap. Ayan, at sa mga gusto nga palang umorder ng ating suka rapsa at ng ating bagnet bagoong, ayan, nasa Shopee na po. At syempre yung ating suka rapsa na mas pinasarap, sausawan ng lahat. Ayan, napakamura lang. Pwede na po tayong umorder at mamaya ilagay po natin yung link sa comment section. Gayon din po ang ating bagnet bagoong nasubok na at syempre napakarami na pong umorder. Ayan, at sa mga nabasagan nga pala, pasensya na po mga ma'am, mga sir. Hindi po, uh, hindi lang po ako ang may kasalanan dito. Kung minsan din po ay kasalanan din po ito ng mga shipping company, mga courier company na walang ingat kung paano na lang nila binato-bato ang kanilang mga, ang ating aming mga parcel. Talagang wala silang ingat. Dito naman po, nilagyan na po namin yan ng mga bubble wrap, may karton, lahat. Pero iwan ko ba't nababasag pa rin. May, talagang hindi nila iniingatan. Grabe. Ayan.